Hello everyone! Kahapon nga ito, pumunta nga ako sa school nila Kaka. Nagpatawag nga ng meeting ang kanilang teacher at nagbigayan na nga din ng card. Natutuwa nga ako sa batang ito dahil consistent nga siya sa kanyang pagiging honor. Pero palagi ko nga ang paalala sa kanya na hindi nga niya kailangang i-pressure ang sarili niya. Pero dahil yata sa sinabi ko ay parang pinaglalaruan na nga lang niya ang pagiging top niya. Mula nung grade one nga siya, kung hindi nga siya magiging top two, nagiging top three, top one, o kaya nagiging top five. At ngayong grade four nga siya ay nagiging consistent nga siya sa pagiging top three niya mula nung first grading at ngayong second grading. Sabi ko nga sa kanya, hindi na nga mahalaga kung mag-atras abante siya sa pagiging top niya. Dahil ang mas mahalaga nga doon ay kung paano nga niya na-enjoy ang pag-aaral niya. Pinatago ko na nga muna pala sa kanya yung certificate na nakuha niya at sabi ko nga ay bumili nga muna kami ng inumin. Hindi nga namin napansin na naipatak niya pala yon at mabuti na nga lang may high school na nakalimot nga noon at dinala pa nga sa amin. Hindi ko na nga pala na itanong ang pangalan ng batang yon at salamat nga dahil dinala mo pa nga iyon sa bahay. Kinabukasan na nga ito at wala nga daw pasok ngayon si Kaka dahil nakalive nga ang teacher niya. Pero hindi nga muna kami mag-i-stay ngayon sa bahay at kailangan nga namin pumunta kina Daddy Lo niya. Dahil nagkatrangkaso na nga din ang kanyang mamila at wala nga mag-aalam sa mga maliliit pang pinsan niya. At dahil naiwanan ko na naman nga ang aking salamin, sabi ko nga balikan nga muna niya ito sa bahay. Medyo nainis pa nga siya dyan dahil malayo na nga nalakad namin ay pinabalik ko nga siya, pero sabi ko nga ay maganda na nga rin yan sa katawan dahil exercise na nga din niya. Sabi nga sa balita ay may malakas na naman nga daw na paparating na bagyo dito sa atin. Pero hindi mga mahahalata dahil napakaganda nga ngayon ng panahon. At sana nga lumihis na nga lang ang bagyong yon at matunaw na nga lang ng kanya. Dahil napakahirap nga nito at napakalaki nga ding abala. Bukod nga sa araw-araw na pagmamaneho ng tatay niya sa kalsada, ay napakalaking abala na nga din nito sa negosyo ng pamilya namin. Sasabihin na nga lang pala kami sa kanyang tatay at habang hinihintay nga namin siya sa pag-ayos niya, ay inayos na nga din ng Kaka itong mga kortina ng jeep. Palagi ko ngang tinuturo sa batang ito na magkusa nga siya at wag na nga magintay na utusan pa siya. At nakakatuwa din naman dahil nakikinig nga siya at ina-apply niya nga agad iyon sa sarili niya. Dahil may pasahero nga agad ang tatay niya, siya na nga nag-aabot ng mga bayad diyan. At pagkarating nga namin dito sa kanto ay iisa-isa na nga lang ang tricycle at tama nga alis na nga din. Siguradong matatagalan na naman nga ang pagbalik ng ibang tricycle at mabuti na nga lang sabi ni kuya ay sumabay na nga daw kami. Kung titingnan nyo nga itong paligid ay parang wala namang dadating na bagyo, pero maaga pa nga lang dyan ay napakaalinsangan na nga ng panahon. Na samantalang dati nga ay medyo malamig na kapag ganitong ber months na. Nandito na nga pala kami sa bahay ng mamila niya at wala pa nga siyang almusal diyan. Magpiprito na nga lang daw siya ng itlog at humihingi nga siya dyan sa akin ng pambili. Eto nga at napipikon pa nga siya dahil niloloko ko nga siya dyan. Siya nga lang pala mag-aalmusal dahil hindi nga ako mahilig kumain ng kanin sa umaga. Eto nga at bumili na nga siya ng dalawang itlog at siya na nga daw ang magluluto. Siyempre nandito pa rin nga ako sa tabi niya para nga mai-guide siya dahil takot pa nga rin Napapanood nga din niya yung utol niya na si Pambansang Good Boy sa pagluluto. Kaya nai-inspire nga din siya at gusto na nga din niya magluto-luto.
Kagaya na nga lang nitong pagluluto niya ng itlog at maling-mali nga ang paghahalo niya dyan. Kaya nakikialam na nga din ako at maituro nga kung paano nga ang tamang paghawak ng tinidor kapag nga hinahalo ang itong itlog.
Tawan-tawa nga siya dahil hindi nga niya alam kung paano nga babaliktarin yung itlog.
Pagkatapos niya nga magluto, diretso kain na nga din agad siya dyan. Pinipilit pa nga niya ako kumain diyan para nga daw matikman ko naman yung recipe niya.
Ayan nga at proud na proud nga siya dahil nakapagluto nga siya ng itlog.
Dahil nakakain na yan at nagka-energy na nga siya, ito nga at iva-vlog pa nga niya itong pagwawalis niya. Dito nga sa kinalakihan naming compound, bata pa nga lang kami ay sinanay na nga kami na pagkakagising nga sa umaga, bago nga maglaro o manood man ng T V ay kailangan nga ay nakapagwalis-walis na nga kami. Medyo malawak nga pala ang wawalisan namin dito kaya nga kami ay tulong-tulong nga ding magpipinsan. Sinanay nga kami na bago nga namin makuha yung gusto namin ay kailangan nga muna namin paghirapan. Kagaya na nga lang para makapanood na nga kami ng T V ay kailangan nga muna namin magwalis. At para fair nga ay gusto ko nga din iparanas ito kay Kaka. Hindi nga para maranasan niya yung kinalakihan ko, kundi para nga matuto siya na bago nga makuha ang lahat ng bagay na gusto niya ay kailangan nga din muna niya itong paghirapan. Ito nga pagwawalis niyang ito, ang kapalit nga nito ay para nga makapag-tablet na siya. Dahil wala naman silang pasok ay papayagan ko nga siya na maglaro nga ng tablet niya. Dati nga ay Sabado at Linggo ko nga lang siya pinapayagan at every three hours nga lang yun. Pero dahil nga hindi naman niya pinapabayaan ang pag-aaral niya at ginagawa naman niya yung mga dapat niyang gawin ay deserve na nga niya na mag-tablet. Natapos na nga siya dyan sa pagwawalis at eto nga't pinuntahan na nga niya ako dito sa garahe habang ako nga ay nagkakape. Eto nga ang aming lolo ay may nakita pa nga dito na pinagpalitan ng balat ng ahas. At tinatanong ko nga siya dyan kung ano nga kayang klaseng ahas nga ito. Sinasabi pa nga ng tita ko dyan na maswerte nga daw ito kapag nga inilagay mo sa wallet. Pero hindi na nga ako kumuha dyan at baka nga pagbukas ko ng wallet ko ay magulat pa nga ako dahil bukod nga sa walang laman ay balat pa nga ng ahas ang makikita ko. Lumapit pa nga dito si Kaka at tinitingnan nga niya at ito nga daw ang first time niya na makakita ng balat ng ahas. Naalala nga pala niya dyan na tapos na nga ang mga gawain niya kaya ito nga at kinuha na nga niya ang kanyang tablet. Tuwan-tuwa nga ang batang ito dahil pagkatapos nga ng isang buong linggo, ito nga at mahawakan na nga niya ulit ito.
Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.